So, for today's video, ituturo ko kung paano magkabit ng crankshaft ng Honda Click one two five gamit yung ating special tools. Bali, ito ang kailangan natin: assembly collar, A N B, tapos threaded shaft, at saka adapter, saka oil. Ayan. Tapos ang gagamitin natin tools ay adjustable spanner, saka seventeen na box wrench. So, ikakabit na natin. Una, lagyan lang muna ng oil yung paglalapatan ng crankshaft bearing. Saka yung mismong bearing ng crankshaft. Pagkakabit naman, ipantay nyo lang siya. Then, kabit nyo tong threaded shaft na adapter. Then, itong mga assembly collar. Tapos ito na yung ating threaded shaft. Ganito lang siya. Kontrahin nyo lang yung nut nung shaft sink. Then, ikot nyo lang siya ng pahigpit. Kusa niya nang hahatakin yung bearing at saka crankshaft. Kaya pihitin nyo lang siya ng pakanan hanggang sa lumapat. Tapos na.
Yun, okay na siya. So, para ma-check nyo, pwede nyo silipin dito. Tight na to. Sagad na yung bearing tapos hindi na siya mapihit. Tapos, pwede nyo rin pagbasihan itong kanyang connecting rod na nakasentro na. Tanggalin ko lang muna itong yan, dito. Nasa gitna na rin siya sa ibabaw. Sa gitna. So, okay na yung pagkakabit ng ating crankshaft sa crankcase. Ganun lang siya kasimple. So, kung nakatulong sa itong video na to, pwedeng pa-subscribe, pa-like na rin ng video at pa-share sa mga kapwa natin mechanic. So, kung gusto mo pang manood ng maraming content, marami akong upload sa aking YouTube channel. Then, salamat. Thank you. Peace.